Okay? Itong enrollment package, ito po yung kitaan. Napakadali lang po. Kung associate ka at nakabenta ka ng associate din, may kita kang 1,700. Kung associate ka at meron kang nabentang director, ang kita mo 6,000 lang. Pero kung gusto nyo mas ma-maximize, I do suggest na mag-executive po kayo agad. Kasi pag executive ka, ulitin ko si associate, may nabenta kang director. Nakapagbenta siya ng enrollment package ng director. Magkano ang kita niya? 6,000. Pero kung si executive nakapagbenta ng director, ang kikitain po niya is 22,000. Ibig sabihin, ala, bakit ang layo naman? Pareho lang naman director. Ang bottom line dito, classmate, is parang ganito. Kung ano yung binili mong package, meron limit na income. Kaya kung gusto mong mas malaki ang pwede mong kitain, bilhin mo yung mas malaking package. May nagsabi sa akin, "Hindi ba parang napaka-unfair naman yan? Classmate naman, anong mas unfair? Tumaya ka ng maliit, nanalo ka ng malaki? Di ba ang labo naman yan? Kahit sa sugal naman, kailangan mo tumaya ng malaki kung gusto mong manalo ng malaki." And sa atin, ito po yung system natin, na ang advantage lang naman dito, kung executive ang kukunin mo, lalo na ngayon, mamaya i-explain ko sa inyo na ang kagandahan po ng executive right now, kasi meron po tayong promo. Ito po yung pinakamalaking promo na ang gawin namin, tumulong na lang. Sabi namin, kaysa pahirapan pa namin ng distributor, but hindi for the first 3 months, ang kikitain mo sa executive, imbis pag executive ka, nakabenta ka ng executive, ang kita mo 40,000.
Ibang tao din sa ano. Parang may
Ang laki na po nun kasi isipin mo, may 20% ka. Eh kung 40,000 yan, baka mga 2 months ka ng buhay niyan.
sila lahat eh. Kumuha din sila doon.
Kaya lang, nag-meeting kami ni Sir George, nila Sir Miko, sabi namin, isagad na natin yan.
Kilala nga ako eh. Kilala ko nila.
Huwag na muna tayong magtira ng profit ng company.
Kasi, kilala kayo.
Ibigay na natin lahat sa distributor. Sinagad po namin. Kaya na-compute, kinaya pa namin na magbigay hanggang additional 15%.
Ako mga apply po.
Ibig sabihin, yung executive, imbis na 40,000 lang ang kikitain mo, kikita ka ng 70,000 pesos. Ulitin ko po, sa isang executive, pag executive ka, kikita ka pa rin po ng 70,000.
Parang impyerno kayo doon eh, no?
May nagtanong sa akin, eh paano kung associate ako? Tapos nakapag-recruit ako, example ng executive, magkano ang kikitain ko? Good news, ibibigay pa rin po namin yung 15%. Ang kikitain nyo pa rin is nasa 40,000 pesos. Kasi para sabi namin, para kahit associate ka, nakapagbenta ka ng executive, malaki pa rin ang kitain mo. Kaya yun po yung promo ngayon for the 3 months lang. Ngayon lang po to kasi kasisimula lang po namin. And binigay na po namin ng todo para tulong din po sa mga, parang regalo na po namin sa mga distributor na sumali po sa amin at naniwala this first few days ng pagsisimula po ng Ascendra. Kaya para sa akin, ano pang inaantay mo? Huwag ka na masyadong mag-isip sa panahon <laughs> ngayon. Kasi unang-una, mas nag-isip na po kami na pagkatagal-tagal. Ulitin ko, I'm earning millions of pesos sa former company, but ginive up ko yan for the simple reason na gusto po namin mas marami po kayong matulungan. Kasi syempre, Iba pag sarili mo ang company mo, mas madali po yung mga decision making na gagawin mo. Kaya currently right now, napakalaki po ng pwede niyo pong kitain. Okay? Itong enrollment package, ito po yung kitaan. Napakadali.